Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Sinagot na kaya ng aktres na si Sue Ramirez ang dating aktor at negosyanteng si Dominic Roque nitong nagdaang holiday season? Ito ang tanong na patuloy na bumabagabag sa mga tagahanga at tagasubaybay ng aktres. Sa nagdaang Parade of the Stars ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-four na ginanap sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila, muling nakapanayam si Sue tungkol sa isyung ito. Sa nasabing panayam, mariin niyang itinanggi na may relasyon na sila ng binata. Sa tanong namin kay Sue, “Kayo na ba?” Matigas ang iling ni Sue at sinabing, “Hindi pa, dating pa lang.” Hindi pa man opisyal ang kanilang relasyon, kapansin-pansin naman ang saya sa mga mata ng aktres. Kaya naman tinanong namin, “Pero masaya ka?” “Oo naman, I'm okay, I'm good,” masayang sagot ni Sue na may kasamang ngiti. Pabiro pa naming sinabi, “Kung saan ka masaya at okay ka, ituloy mo.” Sumagot si Sue ng may ngiti, “Yeah, thank you.” Ipinakita ni Sue sa nasabing panayam ang kanyang pagiging masayahin at positibo sa buhay. Bukod dito, tila natutuwa rin siya na muling napansin ng publiko ang kanyang estado sa buhay pag-ibig. Matandain din si Sue, kaya nang tawagin namin ang kanyang pangalan ay nagulat siya pero napangiti rin. Naalala niya ang mga panahong nakita namin siyang nagmomodeling sa Robinson's Magnolia, kasama noon ang ex-boyfriend niyang si Joao Constancia, dating miyembro ng boyband P H na disbanded na ngayon. Nagkaroon ng pagbabago sa love life ni Sue matapos ang kanilang hiwalayan ni Joao. Napabalita rin noon na nadikit ang pangalan niya kay Mayor Javi Benitez, hindi pa mayor noon, na nakasama niya sa pelikulang Kid Alpha one sa direksyon ni Richard Somes. Ang pelikulang ito ay natapos ang shooting, ngunit marami ang nagtatanong kung bakit hindi pa ito naipalalabas hanggang ngayon. Isa rin ito sa mga proyekto ni Sue na inaabangan ng kanyang mga tagahanga. Nagkaroon ng pagbabago sa love life ni Sue matapos ang kanilang hiwalayan ni Joao. Napabalita rin noon na nadikit ang pangalan niya kay Mayor Javi Benitez, hindi pa mayor noon, na nakasama niya sa pelikulang Kid Alpha one sa direksyon ni Richard Somes. Ang pelikulang ito ay natapos ang shooting, ngunit marami ang nagtatanong kung bakit hindi pa ito naipalalabas hanggang ngayon. Isa rin ito sa mga proyekto ni Sue na inaabangan ng kanyang mga tagahanga.
Sa usaping pag-ibig, marami ang nagsasabing deserve ni Sue na matagpuan ang kanyang The One. Kaya ngayong twenty twenty-five, umaasa ang lahat na mas magiging maganda ang takbo ng kanyang personal na buhay. Maraming fans ang nag-aabang kung si Dominic Roque na nga ba ang tamang tao para sa kanya. Magiging opisyal na kaya ang kanilang relasyon sa mga darating na buwan? Patuloy na susubaybayan ng publiko ang kwento ng kanilang pag-iibigan. Samantala, patuloy ding abala si Sue sa kanyang mga proyekto sa showbiz. Bukod sa kanyang mga pelikula at teleserye, tumatanggap din siya ng iba't ibang endorsements na lalong nagpapalakas sa kanyang career. Kilala rin siya bilang isa sa mga aktres na may magandang reputasyon pagdating sa propesyonalismo at dedikasyon sa trabaho. Sa kabila ng mga usaping personal, nananatiling grounded si Sue at nakatuon sa kanyang mga pangarap. Bukas din siya sa posibilidad na mag-explore ng iba pang larangan tulad ng pagpuproduce ng pelikula o pagbubukas ng negosyo sa hinaharap. Hindi rin nalilimutan ni Sue na magpasalamat sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at taga-suporta na laging nandyan para sa kanya sa bawat hakbang ng kanyang career. Ayon sa kanya, malaking bahagi ng kanyang inspirasyon ay ang mga taong patuloy na naniniwala sa kanyang talento at kakayahan. Habang nagpapatuloy ang twenty twenty-five, excited ang mga fans na makita kung ano ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Sue Ramirez. Magkakaroon na ba ng opisyal na pahayag mula sa kanya at kay Dominic Roque?
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.